Okay, so ganito, ma'am, no, pag nagjo-join ka sa ganyan, rotonda, slow down na ikaw, signal na ikaw sa right, lipat ka dito sa kabilang lane. Yan, tingin sa right, no? Yan. Tapos observe muna. So, kung kinakailangan na tumigil, tigil muna. So, wala naman, kaya pa, mas mauna tayo. Sige, go lang ikaw. Dito sa right.
Ito po mismo. Ilan pong ikot?
Isang ikot lang po muna.
Habang naandar po.
Opo, habang naandar. Yan. Focus lang sa unahan. Okay, so Ma'am Nicole, ganito. Nandito na po tayo sa loob ng Mountain Rock, ano? So ma'am, kita mo yan, kanto po yan. Ganito ma'am ang proper ng pagliko dyan, ano? Lalo-lalo na yan ma'am, blind corner talaga siya. Ha? Hindi mo nakikita yung kung may parating. So sa umaga, pwede kang magbigay ng busina sa ganyan. And then sa gabi naman, madali mo ma-recognize yan kasi may ilaw, di ba? Tapos ma'am, ang proper naman ng pagpihit ng manobela dyan, kailangan yung sarili mo ma'am, papantay mo na or a-align mo na sa gilid ng kalsada. So, po-forward ka muna ng diretso. Hindi ka muna kakabig hanggat hindi mo natatanaw yung lilikuan mo. In the same time, pati yung shoulder mo, dapat naka-align siya sa gilid ng kalsada. Ano po? Sige, forward ka lang po ma'am ng diretso. Tapos Ma'am Nicole, practice mo talaga lagi na kapag lumiliko ka, ang paa mo ay nakaabang lang kay brake. Yan, paa mo kay brake. Yan. Stop. Diyan tayo liliko. Ano? Tingnan mo ma'am, naka-align ka na sa gilid ng kalsada, di ba?
Opo.
Yan. Tumapat ang sarili mo sa gilid. Pagpihit mo ng isa, pag move mo, nagdadagdag ka kasi posibilidad na natatama ka dyan sa unahan, ano? Sige. Move. Yan, kahit maisagad mo yan. Yan. Pagbalik naman, ang paa mo na kay brake lang ha, kasi kukontrolin mo muna si sasakyan eh. Control sa sasakyan, control, alam mo ganyan. Balik mo na manobela. Isa lang muna, move ka ulit. Sabay balik ulit. Yan. Okay. Ito Ma'am Nicole, limited space po tayo dito. Hindi katulad kanina doon na nagagas pa tayo. Dahil pwede pa tayong tumakbo ng 40 km per hour. Dito naman, ayan, kapag diretso, pwede kang maggas bahagya. Kapag bago lumiko, ang paa na kay brake. Dahil para makontrol mo yung galaw niya habang lumiliko. Sanayin mo na rin na nagsisignal ka. Yan, magsisignal ka sa ganyan. Okay, control lang si sasakyan. Tingnan mo lang yung unahan mo, point of view. Pihit ng manobela.
Ipihit hanggat di humaharap yung sasakyan mo. Control ulit si sasakyan. Control, balik naman si manobela. Ibalik, balik. Yan. Okay, diretso lang tayo. Tapos dyan, may daan dyan papuntang court. Ito, ito, ito. Yan, yan, daan yan, papuntang court. Control ulit.
Kanan po tayo.
Ito, kanan. Control mo na, yan. Control mo na. Ba, pagka ganyan, halimbawa, gumagalaw naman ang sasakyan mo, huwag ka masyadong magpo-focus sa paggagas kasi limited space tayo, no? So, katulad nito, liliko tayo dito sa kanan. O, pihit mo na ikaw ng manobela. Papuntang kanan. Sige, sige. Kahit isang ikot. Isang ikot. Isang ikot. Yan, tuloy-tuloy ang manobela, no? Bitaw-bitaw lang muna sa brake. Sige, sagad mo. Yan. Pagka ganyan, halimbawa, hindi na siya gagalaw. Yan, pwede ka magas bahagya. Up, balik ng manobela. Yan, diretsuhin mo lang ito. Iwasan mo lang sila. Stop mo na ikaw, Ma'am Nicole. Explain ko muna, no? So, halimbawa, ganyan, Ma'am Nicole, no? Pakaliwa naman tayo. So, ikaw ay, ang manibela mo, straight muna. Pagdating mo doon, medyo kumurve yung kalsada. So, pagtapat ng sarili mo doon sa curve, yung ikutin mo na ang manobela mo ng isang ikot muna. Sige, forward ikaw. Yan, isang ikot muna, isang ikot lang. Isang ikot lang muna. Pagtapat ulit ng sarili mo sa gilid, dagdag ka ulit sa manobela. Wag mo na, hindi pa natapat yung sarili mo sa gilid, di ba? Sige, gas muna ikaw bahagya. Yan, dyan, dagdag ka ngayon sa manobela. Yan. Ang pagbalik naman, pag ganyan pa lang, balik na ng isa. Para isa na lang. Yan. Sige, diretso ulit tayo. Dito natin i-develop yung <laughs> ano, nanibago ka ba?
Medyo nalilito.
Oh, di ba? Pero kailangan mo matutunan to, di ba? Kasi ang pagtakbo sa diretso, madali na yun eh. Ang paano pagka naka-encounter ka ng ganitong mga kalsada, di ba? Kaya bago tayo lumabas, dito muna. Tingnan mo lang yung gilid ng kalsada na hindi ka dumidikit sa kanan. Yan, ang paa ulit ay nakaabang ulit kay brake para makukontrol mo. Liko unti-unti. Yan. Tama lang manobela. Oh, sobra. Pagka ganyan, brake ikaw. Pagka ganyan, kaya di ba sabi ko, every time na lumiliko ka, kung gumagalaw naman si sasakyan, ang paa mo wag mong dalhin kay accelerator kasi baka malito ka. Ang iniisip mo ay magbe-brake pero ang paa mo nakatapat kay accelerator, di ba? Okay, sige. Bitaw lang yan. Tapos tingin lang sa unahan. Yan. Yan, kaliwa ka naman dyan. Dito, dito. Yan, kaliwa. Sige. Yan. Konting pihit lang, mga isa lang. Kasi maluang naman yung nililikuan mo. Bawi.
Yan, tingnan mo, ang paa mo niya na kay brake lang. Di ba? Kasi gumagalaw naman siya. Dahil yan ay makipot, ang itapat mo yung side mirror. Tingnan mo ha. Alalay lang sa brake. Tapat mo lang side mirror. Ang pag nakita mo na yung gilid ng kalsada, yan, ikot na ikaw. Isa lang muna. Move. Isa lang muna, huwag ka muna magdadagdag ha, kasi baka dumikit naman yung kaliwa mo. Yan. O, bawi. Yan. Subukan mo doon sa kaliwa ulit. Ito nga, di ba sabi ko, pag nag-curve, tapat sarili, isang ikot. Pag tumapat sa gilid ng kalsada, dagdag, kahit may sagad mo, ano? Tapos, danda, pag binitawan mo si brake at ayaw niya gumalaw, yun, doon ka lang nagagas ng bahagya para mapagalaw mo siya. Yan, isang ikot muna. Isang ikot mo, antay mo muna tumapat ka doon sa gilid. Saka ka magdadagdag. Yan, para hindi nadikit or sasayad yung tagiliran mo. At the same time, syempre, tinitingnan din yung side mirror. Tapos pagdating naman sa dulo, yan, wala lang, slow down lang ano. Pakanan naman tayo dito. So kumain ka muna ng bahagya pakaliwa para may space ang kanan mo pag kumabig ka na pakanan. Yan. Ito naman yung tubo ang pagbabasihan mo. Yan. Up, control. Yan, control. Ano ba ganyan, control, di ba? Tingnan mo. Sarili mo, tumapat sa tubo. Yan, tingnan mo, ikutan mo muna siya ng isa.
Dito po or doon?
O, kakanan tayo dito, dito. Isang ikot. Sige. Tuloy-tuloy. Pagka ganyan, control ulit. Kumbaga, pagka ganyan, halimbawa, napapabilis ang sasakyan mo, prenuhan mo muna siya. Gamit ka dry steering. Sige, sagad mo muna sa kanan manobela mo. Nakasagad na. Sige, forward. Titignan mo, unahan mo. Okay, stop. Halimbawa, Ma'am Nicole, ganyan ang sitwasyon. Sa palagay na lang natin may tatamaan ka dyan. Ganito naman gagawin mo dito. Lagay mo naman sa reverse. Okay, reverse. Opposite mo naman manobela. Di ba nakasagad ka sa kanan? Opposite mo sa kaliwa. Sagad mo naman sa kaliwa. Tapos tingin sa likod habang umaatras. Sige, bitaw lang. Yan, bitaw-bitaw lang. Huwag kang mainip. Pag ayaw niya gumalaw, gas ka lang konti. Balik ulit sa preno. Yan. So, halimbawa, katulad niyan, lumayo na siya doon. Lagay mo naman sa drive. Sagad mo naman muna ulit sa kanan. Dry steering ulit. Sige. O sa kaya sabay move. Tuloy-tuloy ang manobela. Yan. Basta ganun pa rin. Mga dalawang ikot lang yan pa kanan. Pag nagets mo na siya, yun, lalabas na tayo. I-actual na natin siya. So sa mga may mga kasalubong ka na, may mga kasabay ka na.
Sa pagkaganyan naman, malayo pa lang, tinitingnan mo na yung dadaanan mo. Tinatansya mo na pag alalay mo na sa brake. Yan. So yun, dito ulit, ganito lang ulit. Tingnan mo lang ulit ang gilid. Yan, control lang sasakyan. Alalay sa brake, alalay sa brake. Yan. Sa kaunti-unti binabalik ang manibela. Ayun. Kaya kailangan yung pakiramdam, di ba? Pag naramdaman mo na bilis siya, alam mo na agad ang gagawin mo.